At kaugnay po ng nakawan sa Money Remittance Center sa Parañaque, makakausap po natin dito sa studio si Police Chief Inspector McVernon Manera, Deputy Chief of Police for Operations ng Parañaque City Police. Good morning po, Chief Inspector Manera.
Good morning po.
Sir, unahin na po muna natin na yung update tungkol dun sa investigasyon. May lead na po tayo dun sa mga suspects.
Sa lead meron po tayo. Unang-una, nalaman sa investigasyon namin na ito ay may previous na transaction nung linggo. So ito ngayon, yung ID na yun, yun ang subject ng ongoing follow-up operation po namin.
May kuha ba yon? May larawan, CCTV?
Yung remittance center na yun ay walang CCTV.
Okay.
So yun ang lead namin, yung ID saka yung registered owner ng motor na ginamit.
Pero hindi ho nahabol or na-pursue ng mga otoridad etong yung mga suspect nung right after nang mangyari yung krimen.
Actually, nung nangyayari yung krimen ay andun po yung pulis. Siguro akala nung mga hold-upper ay responde. Ngunit ito yung routing patrol namin, yung bank-to-bank visitation namin at ini-include namin yung mga money changer saka yung mga remittance center na to.
Ito hong sa inyo sa Parañaque, ano ho yung overall crime situation? Kasi in Metro Manila, medyo nagkakasunod-sunod ho eh, ano? Kaya nagpahayag ng pagkabahala itong anti-crime groups na parang masyado yata nagiging brazen o masyadong malalakas ang loob nitong mga kriminal na to. Umaatake in broad daylight at sa pagkakataon pong ito may pulis pa.
Ito ngayon po ay umaatake sila sa maraming tao dahil alam nila na yung pulis ay hindi magpapaputok kung yung maraming tao yung lugar na hohold upin nila.
Iugnay ko lamang po doon sa previous news item natin, ano? Si Chief PNP Purisima ayaw niyang iugnay sa election fundraising, ika nga, itong mga nangyayaring krimen ito. Sa inyo ho sa Parañaque, anong basa ninyo dito?
Base po sa investigasyon natin, wala po tayong basihan para iugnay itong hold-upan na ito para sa mga politiko.
Pero hindi rin po natin pwedeng isantabi yung posibilidad.
Meron pong posibilidad po.
Chief Inspector, balikan ko lang yung sinabi niyo kanina na mas malakas loob nila pag marami ang tao kasi alam nila na hindi magpapaputok ang mga pulis. So, anong klaseng pag-iingat ang kailangan gawin natin? Kasi syempre lahat tayo pupunta doon sa mataong lugar.
Unang-una po, sana magtulungan po tayo. Unang-una ho, yung may-ari ng mga establishment. Kailangan po nilang mag-invest sa mga CCTVs, then yung mga guards natin po, kailangan po nating paalertuhin lahat. At sana yung may mga may-ari ng establishment, sana wag utusan yung mga guards natin ng ibang trabaho na hindi naman dapat nilang gawin.
Okay. O, kasi minsan, kunwari sa bangko sila taga-abot ng mga deposit slip, gano'n.
Opo.
Alright. Maraming salamat po, Chief Inspector McVernon Manera ng Parañaque City Police. Good morning po sa inyo.
Good morning po.